Hello, magandang tanghali. Ay, tanghali na, malapit na magtanghali. Narito po ako ngayon sa kalagitnaan, disyerto. Galing sa Riyadh, papunta ng Jeddah. Kung makikita ninyo, ayan. Ayan. So, meron pa tayong 623 kilometers bago makarating ng Jeddah. So, pabalik na ako ng Jeddah after po ng 5 days na pag-stay ko sa Riyadh. At ngayon po, pagbalik ko ng Jeddah, masaya po ako dahil meron po akong dalang mga konting tulong na binigay sa akin. Itong mga nahingi ko sa mga grupo na sumusuporta po sa Kaagapay, katulad po ng Kainasal at Bidwin Bay na nag-donate po ng mga gatas. Nandito po, nandito po lahat. Yung mga gatas po para po sa mga kababayan, mga anak po ng mga OFWs natin. Para makita natin kung ano ito. Yan. So, ayan. Kita niyo po. Masaya ko eh. Ayan, share ko lang po sa inyo. Mga gatas. And galing po sa mga kaibigan natin, sila Sugar Baby at Chill, ng mga TikTokers po sa US. Ito po, mga traveling bags. Para po sa mga nasa bahay Kalinga din po. Tatlong set, tatlong bag po yan, tatlong set po yan, bali siyam na tao. Tapos yung iba po, iwan po sa Riyadh ay para naman sa mga nasa bahay Kalinga sa Riyadh. And other po na mga kababayan natin, talagang walang pambili ng bagahe, traveling bag. Yung maliit na bagay po mula sa mga kababayan natin OFW na nakakaroon ng konting sobra na itinutulong po nila sa atin para po sa mga kababayan natin. Kaya masaya po ako babalik ng Jeddah ngayon. Nabitbit ko po mga ito. Proud lang po na share ko po sa inyo. Ito po si Gabo.